Hello, magandang umaga po. Sa pagkakataong ito, ito po ang inyong lingkod na si Felix More TV ay maghain sa inyo ng isa namang panibagong reaction video patungkol po doon sa mga sinasabi ni Mr. Apollo C. Quiboloy na siya ay anak ng Diyos. Hindi ng anak ng demonyo, anak ng Diyos. Yan, lilinawin lang natin. Kasi nga, kung ating ikukumpara sa nangyari sa kanya ngayon at sa mga sinasabi niya dito ay parang may kakaiba. At dito naman mga kababayan, eh, alam naman natin marami ang mga reaksyon sa kanino man sa atin sa patungkol dito. Eh, ito naman ay akin is reaction naman ay ayon sa aking sariling opinion. Mga kababayan, kung ano naman din ang inyo dyan, di comment lang kayo sa baba. Pero kaya ko lang nagawa ito ng reaction sa ngayon dahil sa mga sinasabi niya dito ay para bang may kakaiba. Kasi nga sa nangyari sa kanya ngayon, eh, nagtatago siya sa batas. Masabi natin nagtatago sa batas kasi nga maraming balita na mayroon na siyang warrant of arrest sa maraming mga kaso. Yun naman is aarestuhin pa lang naman dahil nga eh, hindi siya makita-kita ngayon. At yan ay ipapatunayan pa sa korte. Dahil siyempre, ibibista yan, pupunta doon sa harap ng husgado, eh, judge. Kung ano man ang kahihinatnan, doon pa lang magkaalam-alam kung ano nga ba ang totoo. Anyway, eh, yan ay ayon sa batas ng tao. Pero ayon sa batas ng ating mahal na Panginoon na siyang makapangyarihan sa lahat, na walang maitatagong kasinungalingan kahit saan ka man magluklok, saan mang dako ng mundo, di ba, Mr. Quiboloy? Ngayon mga kababayan, atin na pong pakinggan. At dito sa habang siya ay nagsasalita, eh sa pagitan noon kung ano ang ating gustong sasabihin, hihinto tayo at magbigay tayo ng ating sariling opinion. Mga kababayan, samahan niyo ako kung anong inyong masasabi, edi yun din naman is mayroon din naman akong masasabi ayon sa kanyang mga sinasabi ni Mr. Apollo C. Quiboloy. At para hindi na tayo magtagal mga kababayan, narito na po siya.
Tiwalaan dito. Tatay ninyo si Lucifer, tinalo ko dito. Hindi nyo natalo siya eh. Tatay ninyo siya eh. Tingnan ninyo. Hawak-hawak niya, mga liig ninyo. Tapos debate-debate. Tapos sabihin mo, tingnan mo yung assessment mo, takot ako makipagdebate. Hindi nga ako natakot kay Lucifer, sa inyo pa. Pero bakit hindi ko kayo didebatihin? Bakit ko kayo didebatihin? Ako na nga yung katotohanan. Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
Teka, hihinto muna tayo ha. Kung hindi kayo dadaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. Sa puntong ito mga kababayan, sabi kasi niya, bakit ako matatakot? Eh, ako may-ari ninyo mga kaluluwa. Kay Lucifer nga, hindi ako natatakot. Eh, ganyan pala Mr. Quiboloy. Eh, bakit sa simpleng pagkakataong ito na mayroong mga katanungan ang buong mundo para sa iyong kredibilidad dahil sa maraming mga ginagawa ayon sa mga natuklasan ng maraming mga otoridad sa ating mundo ngayon mga kababayan. Bakit ko nasabing mundo? Kasi sa Amerika mayroon, may problema siya doon. Sa Pilipinas ay mayroon din. Sa Senado, lalo na doon sa lamisa ni Mr. Risa Hontiveros, ay mayroon din siyang mga dapat sagutin doon. So yun po ang aking tinatanong doon. Eh bakit ganun pala Mr. Quiboloy? Eh ano nangyari? Ba't hindi ka makita-kita? Lahat na, eh, pinahihirapan mo na yung mga naghahanap sa'yo, mga pulis, otoridad, o sino pang iba dyan. Eh, once and for all sana, para mawala na ang agam-agam ng marami at hindi na mapasama lalo ang pangalan mo, Mr. Apollo C. Quiboloy, sana harapin mo na ang mga akusasyon sa'yo sa ngalang ikaw nga ay anak ng Diyos. Eh sa puntong ito, pagka ganyan, tuloy-tuloy kang ganyan, eh masisira ang pangalan ng Panginoon ginagamit mo sa puntong ito. At gaya nga ng iba, hindi naman ikaw ang aking patungkulan dito. Gaya ng iba dyan, halimbawa may problema sa, lalo ng mga politiko, pag mayroong mga pag-uusig laban doon sa isang politiko, sasabihin, yun ay isang political issue yan, political vendetta or political punishment, political issue. Diba? At sa punto naman ito, Mr. Quiboloy, baka naman sabihin mo, ano, yun naman ikay ako'y nakainggitan sa kanila dahil ako nga ika ay anak ng Diyos. Eh, para tuloy lumalabas, eh, nagtataasan ng mga kilay ang mga nakikinig sa Mr. Quiboloy. Mr. Quiboloy. Yan. At ang akin laman ditong panawagan, para malinis ang iyong pangalan, maging ang salita ng Panginoon at maging mismo ang Diyos ng langit ay nadamay sa pagkakataong ito, harapin mo na, linisin mo ang pangalan para naman gamit ka ng gamit sa pangalan ng Panginoon, baka naman eh maparusahan tayong lalo dyan. Dahil magagalit ang Panginoon dyan, ginagamit mo ang kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Diba? Ganun lang po mga kababayan. Ito ay aking sariling opinion lang naman, Mr. Quiboloy. Huwag ka lang magalit sana.
<laughs> Anong didebate ko sa inyo? Ha? Paano niyo ako didebatihin yan? I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didebatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo?
Patay tayo dyan.
Ako ang may-ari ng
O, ano?
Sanlibutan ngayon.
Oh.
Magdidebate ako sa inyong mga hunghang kayo. Sino kayo?
Uy, eh bakit? Ang tapang-tapang mo sa pagdating sa debate, eh, bakit ito magdidebate sa harap ng doon sa harap ng opisina ni Mr. Hontiveros ay hindi mo maharap-harap? Doon sana magdebate. 'Di ba? 'Yun ang dapat na debateng ating asikasuhin ngayon dahil siyempre napasama at napasama na ang pangalan mo, Mr. Quiboloy, dahil sa dami nga ng mga akusasyon sa iyo, baka naman pwedeng harapin mo na at nang hindi na madamay ang pangalan ng Panginoon sa puntong ito. Sabihin natin, tayo po'y anak ng Diyos, anak ng Diyos, tapos kung ano-ano pang mga sinasabi. Eh yun, sa pagkakataong ito, eh hindi natin malinis ang ating pangalan. Nang dahil sa maraming akusasyon, maging sa ibang bansa at dito sa ating mahal na Pilipinas. Mga kababayan, ang totoong kwento dito, ang pangyayaring ito na sinabi niya, ako ay anak ng Diyos, eh ito ay nakalipas na mga 3 or 4 na taon na. Eh bakit ko ngayon ginawa ng reaksyon? Kasi nga mga kababayan, nakarelate ako sa mga nangyari sa kanya ngayon sa kasalukuyan na pinaghahanap na ng maraming otoridad. Maging ang buong kapulisan na po, di ba? Kung ano-ano ng mga sinasabi, iyon ikay mayroon na kaming nasundan, mga yapak kung saan siya ngayon nagtago, o kung ano pa man. So yun po ang aking ibig sabihin, eh para naman hindi na mahirapan ang ating kapulisan, Mr. Quiboloy, kasi alam naman natin marami pa silang problemang kinaharap sa pagkakataong ito, eh baka wala naman, wag mo naman dagdagan. Either magbigay ka ng mga representative mo, Mr. Quiboloy, o kung hindi ka man ang makaharap, di representative mo na lang. Paharapin mo doon kung saan man haharapin, sa Senado or sa Husgado. Parang ganon, eh, matigil na ang mga masamang isipin laban sa iyong pagkatao at sa iyong organisasyon na Jesus Christ, the name above every name, na yung iyong organisasyon sa pangpananampalataya. Nadamay na ang kabuuan, pati na ang iyong pangalan, Mr. Quiboloy. Para mawala na ang mga ito, sana linisin na natin, harapin na natin, ayusin na natin.
Kayo ang sumuko sa akin sapagkat panalo na ako sa tatay ninyo, si Lucifer.
Panalo ka na sa kay Lucifer, pero talo ka pa rin sa pagkakataong ito kung hindi mo ayusin ang iyong pangalan dahil nga nagtatago ka nga. Hinahanap ka na ng buong kapulisan at maging ano, sino pa man dyan. Ito'y akin, wala naman tayong hangad sa kung ano mang ikakasama. Sa ngalang ikaw din naman is kapwa namin Pilipino, labi na, labi na kay nagyug ka sa Davao, pastilan, naunsa man na sige man kag tago-tago karon, eh, hindi di man ka masakpan sa mga Sa mga otoridad, mura man kag si Palos. <laughs> O hindi si Palos na sakit sa ulo, yung si C is I at saka Palos. Palos meaning yung isang kwento ng comics na isang taong mahirap hulihin. O, yan po yung mga kababayan. So yun po yun rin ang akin dito, Mr. Quiboloy.
Na siyang may-ari ng mga kaluluwa ninyo. Kaya, pumunta kayo sa akin, sumuko, sumurrender at
So, pumunta ka sa akin, sumuko at sumurrender. Eh, ano ba nangyari, Mr. Quiboloy? Ngayon, dapat ikaw naman uli ang sa surrender. Halimbawa, ang mga tao sa surrender sa'yo, lalapit sa'yo dahil ikaw ang anak ng Diyos. Sa puntong ito, ikaw na may haharap sa batas ng tao. Harap ka doon. Eh, kailangan talagang humarap ka dahil sa pag hindi, eh maraming mga kwentong mabuo na ikakasama sa iyong pangalan at maging sa iyong pagkatao.
Magsisi na kayo at iwan ang serpent seed nyo at sundin ninyo ang lahat ng sinasabi ko sa pamamagitan ng mga salita ng aking Ama. Kung hindi,
O ano?
may kalalagyan kayo. Igagatong ko rin kayo sa kalan ng impyerno.
O yun ang problema. Kung hindi, may kalalagyan kayo. Ay ngayon, Mr. Quiboloy, kung hindi ka rin naharap sa batas ng husgado sa daming mga reklamo sa'yo, eh mayroon ka rin kalalagyan sa pagkakataong ito, ha. Mga babaeng, ulitin ko, ang video ng ating binigyan ng reaction sa pagkakataong ito is nangyari ito way back 3 or 4 years ago na. So kaya ngayon na bigyan ko ng reaction dahil siyempre nga naman magkaugnay-ugnay na po ang pangyayari. Yun na nga, eh, Mr. Quiboloy, where na you? Kasi hinahanap ka na ng buong kapulisan. Huwag naman sana silang pahihirapan maging si Risa Hontiveros at marami pang ibang otoridad na naghahanap sa'yo. Yun lang po, Mr. Quiboloy, kung sinabi ko man na magpakita ka, hindi naman upang sa ikakasama sa'yo. Upang malinis na unang-una ang iyong pagkatao, ang iyong pangalan. Maging sa iyong organisasyon na iyong pinamumunuan na walang iba ang Jesus Christ above the name above every name. Kita mo naman, pangalan ng Panginoon yan, madamay pa sa isang mga, sa ngayon, haka-haka or mga akusasyon. So therefore, sa ngalan ng Panginoon, ito Mr. Quiboloy, ako naman mananawagan. Sa ngalan ng ating mahal na Panginoon na nadamay na sa pagkakataong ito. Sa ngalan naman ng ating pananampalataya na gaya nga ng sinasabi na huwag natin gamitin ang pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhan. Eh sa pagkakataong ito, nagamit na sa walang kabuluhan kasi nga sa daming mga alingasngas na ibinato sa pangalan ng Mr. Apollo C. Quiboloy. So mga kababayan, Kung ano man ang mga hindi ko pa nabigyan ng mga komentaryo ukol sa video ito, dagdagan na lang ninyo dyan sa baba. Comment kayo at nang mag-usap-usap ulit tayo sa banda pa roon. So yan na po ang aking ginagawa ng reaction video sa pagkakataong ito. At bayan, kung inyo man nagustuhan or ano man ang inyong nasa isipan sa tungkol sa ating ginagawang video ito, comment lang sa baba and then please share and likes. Huwag kalimutan kalimbang sa ating mga build dyan sa baba para updated tayo sa gagawin pa nating upload sa susunod na pagkakataon. Muli, ang Felix More TV ay nagbigay muli sa panibagong video na ito at sana po hanggang sa muli tayo po'y magkakasama-sama. Alright? Magandang araw, hanggang dito na lang po at bye-bye na po.